Hello mga lovely people! So for today's pacham video, gagawa po ako ng adobong pinakupsan, kung tawagin dito sa Bisaya, ano sa amin. So pinakupsang baboy. So ito talaga, minsan nachachambahan ko, minsan hindi. So ito lang po, meron ako ditong 1 kilong pork belly. Tapos lalagyan ko lang ng bawang and paminta. Yung kalamansi po ay para sa sausawan. Tsaka yung ibang bawang din ay para sa sausawan natin. Sarap at konting asin. Start na po tayo. 1 tablespoon na magic sarap. And asin. Paminta. Bawang. So, antayin lang na makalabas yung ano no, yung liquid niya. Tapos hanggang sa medyo mag-golden brown na siya. So, kailangan lang po talaga constant yung paghuhukay. Diba? Pan ko din saglit. Ayan. Ayan, nagtubig na. After nito magtubig, magmamantika na yan siya. Ayan. <clears throat> Palabasin na natin yung mantika niya.
Ayan, konti na lang at ready na siya. Ibig ko sabihin, pagkatapos nito, kailangan pa siyang prituhin. Ayan. Pwede na. Yan po yung mantika kanina ng karne. Tapos dagdagan ko lang. Tingnan natin kung ano result nito. <laughs> So, ganyan na lang po yung 1 kilo. <laughs> Sa Bisaya pa ning kupos. Kaya nga tawag pinakupsan, kaya makupos siya, no? Pag ganyan na itsura, pwede na yan. So, ayan. Ready na silang lahat. So, ayan. Luto na siya. Ready na. So, gawin ko na lang yung sausawan, tapos papartneran namin ng pipino. So, ito yung sausawan namin. Pwede nyo rin lagyan ng sili. Ayan. So, today, hindi ko lang feel na magsili. Sugar. Ting asin. Suka. With seasoning. Ayan. And then, haluin.
Hello mga lovely people! It's tikiman time. So, ako yung kuptan din karne. And then, ang sausawan. So, ano siya? Murag dili siya tagumkom, no? Kanang humok siya nga chewy-chewy, kunat-kunat ba? Hunit-hunit gamay na. Kaya di man siya lechon kawali, so di na siya mutagumkom. Hindi siya talaga lulutong kagaya ng lechon kawali. <laughs> Okay. Kahit sa lechon, ganitong sausawan, solve na solve na ako. Sarap. So, ayan po mga lovely people, natsambahan ko naman this time. Kasi, minsan talaga, hindi ko matsambahan, ewan ko ba kung bakit. Kaya yun. So, kung meron po kayong mga sarili nyong version din dyan, share-share nyo rin, di ba? Para matry din natin isang araw. So, paano po once again, thank you so much po sa ating mga new friends, followers, and subscribers. Thank you po sa mga nagla-like at saka po sa mga nagko-comment. At syempre, thank you din po sa mga nag-share pala. Ayun, so paano naman po, para po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, so kung meron po kayong comments, suggestions, recommendations, sulat nyo lang po sa comment section mga lovely people. So paano po, keep safe, God bless, enjoy cooking hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ciao, ciao!